Ha? Tanong ko sa iyo, Eduardo Manalo, magkano at ilang bilyon ang binigay sa iyo ng mga Duterteng diputa ka? Ha? Wala akong pakialam sa inyo kahit isang trilyon pa kayo mga taga-Iglesia ni Cristo. Sa puntong ito, ha? Sa puntong ito, hindi nyo matatakot si Epifanio Labrador. Dito na naman po yung lingkod, Epifanio Labrador, dito po sa ating programang Reaksyon Mo, Birada Ko. Yan, wala daw halong, walang halo ang pagkasabi, walang halong pamumulitika. Pero kaklaruhin ko lang po sa inyo, mga minamahal ko, mga kababayan. Huwag po kayong maniwala sa sinasabi ng Iglesia ni Cristo. Ako po, hindi ako galit sa Iglesia ni Cristo, pero pasisinungalingan ko ngayon yung sinasabi nila. Kasi ginagago nila yung taong bayan eh. Ha? Ginagago nga ang taong bayan. Ayoko sana magsalita sa Iglesia ni Cristo kasi kaibigan ko nga yung ibang ministro dyan. Ha? Pero sa puntong ito, wala akong pakialam kung magagalit man kayo sa akin, kayong mga taga-Iglesia ni Cristo. Lalong-lalo na yung pamunuan ng Iglesia ni Cristo, itong si Eduardo Manalo. Ha? Lalong-lalo ka na, ikaw mismo na leader ng Iglesia ni Cristo. Nung umpisa, hindi ko pa kayo masyadong ano kasi akala ko talaga yung sinasabi niyong National Peace Rally, Peace Rally para magkasundo. Ha? Pero hindi. Pinagsalita ninyo si Marcoleta sa National Peace Rally ninyo na para bagang pinalalabas doon, ha, na mali ang ginagawa ng mga taga-Kamara. Ha? Kung talagang yan ay totoong peace rally, bakit isang politiko na mortal na kalaban ng mga congressman dyan sa Kamara ang pinagsasalita ninyo, hinayaan ninyo magsalita na parang lumalabas na mali ang ginagawa ng Kamara na siyasatin, alamin, papanagutin yung mga taong umaabuso sa kanilang kapangyarihan katulad ni Sara Duterte? Nasaan yan yung peace rally na sinasabi ninyo? Eh halatang halata eh, pamumulitika eh. Kung hindi pamumulitika yung ginagawa ng Iglesia ni Cristo, bakit nyo hinayaan na magsalita si Marcoleta? Yan lang ang ano ko sa inyo. Ha? Yan lang ang masasabi ko. Ha? Oh, good morning, Gerardo Cory Jr. Tama ka, kapatid. Ako INC pero sa nangyari nung rally, nakialam si Marcoleta, grabe. Natitinod tulog ako. Ah? Natitisod. Yan, okay. Bong Tera, Labrador, hindi mo alam na mali ang Kamara. Si Raulo, tarantado, Bong Tera, tir-tirahin kita ngayon dyan, makita mo eh.
Anong hindi alam? Ang sabi ng Iglesia ni Cristo, yung peace rally na yan ay walang halong pamumulitika. Kung di ka pa naman bobot, sira ulo, gago, di puta, walang niya, gago, demonyo. Ha? Halatang halata eh. Na demonyo, mga siraulo, mga putang ina, yung peace rally na wala yung pinagkaiba sa ginawa ni Rodrigo Roa Duterte. Anong ginawa ni Rodrigo Roa Duterte? Prayer rally daw. Pero nung nagsimula na sila, paninira rally pala. Ha? Parang totoo yata yung sinasabi sa akin na binayaran ng bilyon-bilyon itong pamunuan ng Iglesia ni Cristo para lamang makaligtas itong si Sara Demonyo. Ayoko na sanang ano yung Iglesia ni Cristo eh. Kasi okay na kami. Ha, okay na kami. Natutuwa na ako kasi nakikita ko na yung ano eh. Pero sa nangyaring ito, di puta, di honor. Ha? Oh, good morning kay Apple Teach 1985. Front lang nila yun. Yes, halata naman eh. Front lang nila. Yung sinasabi ng Iglesia ni Cristo na peace rally. Putang inang peace rally na yan. Wala yung pinagkaiba sa prayer rally ni Digongyo. Ha? Hulang yan. Tama. Di ba? Mga kababayan, sabi ng Iglesia ni Cristo, wala daw halong pamumulitika. Ay putang ina, politiko yung nagsalita dun eh. Ha? Isang maagang putang ina sa mga ano, sa mga kalaban natin. Ha? At maging dito kay ano, kay sino tong ano ng Iglesia ni Cristo? Si Eduardo. Isang magandang putang ina mo ka. Ha, Eduardo Manalo, mukhang pera ka talagang demonyo ka. Ilang bilyon ang binigay sa'yo? Tarantado ka. Ha? Okay na sana eh. Ang taas na ng respeto ko sa'yo eh. Ang ganda na ng ano ko sa Iglesia ni Cristo, puro putang ina mo ka, Eduardo Manalo. Kiki ka ng ina mo. Ha? Ano? Anong pinag-usapan ninyo ni Marcoleta? Anong pinag-usapan ninyo ni Sara? Porket ba kaibigan, kakampi ng mga Duterte si Marcoleta? Ayan, tinulungan nyo si Marcoleta. Ang sabi nyo, walang pamumulitikang halo, pero pinagsalita nyo sa entablado yung budlat na mukhang buteteng na pisat. Ha?
Walang halong pamumulitika. Alam niyo, mga kababayan, delikado po ang bansa natin. Dahil sa nakikita ko, kapag ang mga membro ng Iglesia ni Cristo mayroong kapangyarihan sa ating bansa, sasakupin tayo ng Iglesia ni Cristo. Kawawa ang bansa natin pag nasakop tayo ng Iglesia ni Cristo o Iglesia ni Manalo. Ha? Hindi pala Iglesia ni Cristo yan. Ngayon ko lang napatunayan lalo na mali yung sinabi sa akin ng kaibigan ko, ministro. Sabi niya, Iglesia daw ni Cristo. Pero hindi na. Mas naniniwala na ako ngayon na iglesia sila ni Manalo. Ha? Iglesia sila ng demonyo. Ha? Sabi niyo, peace rally. Peace rally ba yon? Hindi niyo pinagkasundo yung mga tao, kundi hinayaan niyo pa lalong manira si Marcoleta sa side ng mga ano, Marcos at ng mga mambabatas. Sinong ginagago ninyo? Ha? Tanong ko sa iyo, Eduardo Manalo, magkano at ilang bilyon ang binigay sa iyo ng mga Duterteng diputa ka? Ha? Wala akong pakialam sa inyo kahit isang trilyon pa kayo, mga taga-Iglesia ni Cristo. Sa puntong ito, ha? Sa puntong ito, hindi nyo matatakot si Epifanio Labrador.